Galing sa Pilipinas ang ilang pangolin o anteater na nasamsam mula sa Chinese vessel na sumadsad na sa Tubbataha Reef. Bawal pong hulihin sa Pilipinas ang pangolin dahil nanganganib na po silang maubos yung kanilang lahi. At mula sa Palawan, saksi si Isay Reyes.
Ang pangambang nangungulimbat ng likas na yaman ng Pilipinas sa mga sakay ng sumadsad na Chinese fishing vessel sa Tubbataha Reef nakumpirma na matapos ang pagsusuri sa mga karga nitong mga anteater o balintong. Ilan daw kasi sa mga anteater lumabas na Manis colionensis o Philippine pangolin. Nang isailalim sa morphometrics o pisikal na pagsukat ng Palawan Council for Sustainable Development o PCSD at Provincial Environment and Natural Resources Office o PENRO. Ang mga nanganganib ng maubos na uri ng pangolin na ito, iba sa Manis javanica na mula sa Malaysia at Indonesia. Ang mga Philippine pangolin kasi magkasing haba ang buntot sa ulot katawan, bukod pa sa maayos ang pattern ng mga kaliskis.
Yung species natin, may pattern yung scale niya. Kumbaga, meron siyang line na sinusundan mula sa tail, sa head hanggang sa tail, which is yung isang species naman na tinitingnan natin na almost the same, is yung pattern ng scales niya, walang gaanong sinusundan siyang definite na form. Kumbaga, kalat yung scales niya dun sa ulo.
Gayunman, isasailalim pa rin daw sa DNA testing ang ilang tissue sample ng mga nakuhang anteater sa Chinese fishing vessel.
There might be two species of manis o pangolin that have been found. Very minor yung differences eh, so mahirap din ma-determine conclusively at this point.
Ito yung ilan sa mga samples ng mga balintong na galing sa FV Minlong Yu. So ngayon, tinetest ng ating mga wildlife officers yung physical measurement ng mga hayop na to. Makakatulong daw ito para ma-determine kung galing ba ng Pilipinas itong mga balintong na ito o nanggaling sa ibang bansa. Nasa Puerto Princesa na ang fishing vessel at sa tulong ng isang court order, aalisin sa barko ang mga kahon-kahong anteater. Iinspeksyonin din kung may naipuslit pang ibang hayop sa loob ng mga kahon. Kung may mga nananamantala sa likas na yaman ng bansa, pag-asa naman ang dala ng pagmamalasakit ng ilan sa kalikasan. Sa Surigao City, bukod sa Coastal Cleanup Drive ay pinakawalan din ng mga residente sa dagat ang ilang pawikan at nurse shark.
Maraming beses na nahuli. Ngayon, sa ngayon lang, mayroon naman nahuli. Ayun, pinapakawala namin yun. Talagang stricto kami kasi bawal yan. Pinapakawala namin yan yung mga pawikan dito pag mahuli namin.
Nagtipon-tipon naman sa Quezon Memorial Circle ang iba't ibang environmental group para talakayin ang kalagayan ng kapaligiran.
Ang kailangan, yung mga ginagawa mo maliliit na bagay ay maikabit mo sa pangkomunidad o pangkalahatang movement para magkaroon ng pagbabago.
Mula rito sa Puerto Princesa, Palawan, ako si Isay Reyes ang inyong saksi.